Maganda itong uh, ibabahagi nating video ngayon, isang uh, interview ito kay uh, Sarah Discaya na kung saan ay nasa detention cell ng uh, N B I. So bago natin ito ibahagi at uh, pag-usapan na uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel na ito, ipaki-subscribe nyo na po at uh, isama nyo na rin ang uh, notification bell para updated po kayo sa mga video na ating ina-upload sa channel na ito. Kamakakailan lamang ay nag-upload din tayo ng video patungkol sa kanya na kung saan nga ay uh, medyo nagtatanong pa tayo ron kung uh, bakit na nga ba nagawa nila Discaya itong uh, ganitong uh, uh, kalakaran sa gobyerno na kung saan ay uh, bilang isang kontraktor na ayon nga sa mga napanood natin ay uh, mayroon itong uh, siyam na kumpanya, maraming uh, nadamay at uh, higit sa lahat ay yung mga epektado ng mga nakaraang uh, kalamidad dahil sa mga pagbaha, dahil uh, yung mga proyekto na ginawa nila ay uh, hindi maayos at uh, madaling nasira at uh, talagang nagkos ito ng mga matinding uh, apektado ng uh, pagbaha. At ang ilan pa nga rito may mga namatay pa. So sa ngayon nasa detention cell itong si Sarah Discaya at uh, umiiyak at uh, parang hindi daw niya iniisip o na makukulong siya. Siguro sa, sa sobrang dami ng pera nito, natatakpan na yung kanyang isipan o kanyang uh, matinong pag-iisip. At uh, bakit hindi siya makukulong ay talagang uh, gumawa sila ng mga paglabag o sa batas ng ating gobyerno. Isa pa doon sa batas ng Diyos, talagang uh, matindi ang uh, kasalanan na ginawa nila. Ngayon, paiyak-iyak siya sa detention cell ng uh, N B I. At uh, parang uh, kung titingnan natin ay parang uh, nagpapahiwatig pa ng uh, awa. Ano siya, para kaawaan siya ng taong bayan. Ganun siguro ang uh, gusto niyang uh, mangyari. Kung ginawa nila ng tapat at tama ang mga proyekto, siguro hindi mangyayari sa kanya ito at talagang uh, sa ngayon eh, maayos pa rin ang kanyang uh, uh, sitwasyon at hindi siya na napasok sa ganitong uh, uh, sitwasyon ngayon na naka-detain siya sa headquarters ng N B I. So may mga video tayo dito na ibabahagi at uh, papanoorin natin ito na kung saan nga ay uh, nagsalita dito si uh, Sarah Discaya patungkol sa kanyang kalagayan.
Sana ba't po may maleta kayo?
Ah, mga gamit ko, mga damit.
Ilang araw niyo po ba ini-expect na magsistay dito sa N B I?
In short,
Hindi niyo alam. Pero ano po bang laman ng maleta ninyo?
mga damit ko.
Damit, wala po bang pera dyan?
<laughs>
Wala pong pera dyan. Oo, sige po. So, kakamustahin namin, Ma'am Sarah, kung okay lang po. Baka kahit upo na lang po muna tayo. Ah, kamusta po yung pag-overnight niyo po dito sa N B I?
Okay naman uh, ang overnight ko dito.
Mm-mm. Nakakakain ba kayo? Nakakatulog ba kayo dito?
Nakakatulog syempre paputol-putol kasi malayo mga anak ko. Tapos uh, kakakain naman.
Mm-mm. Okay, so bakit po ba kayo sumupot? Ay, eh, bakit po kayo nagpa-voluntary custody dito sa N B I?
Um, nagpa, syempre, first of all, for the safety, safety ko rin, safety lalo ng mga anak ko. Uh, at kasi syempre, I, I have to undergo
So, lilinawin ko lang kasi sa vlog natin na nakaraan na sinasabi nga doon na kinuha siya o sa isang uh, lugar na hindi nga binanggit eh. Kaya nga sabi ko nga bakit ayaw banggitin. Pero ang uh, ano pala talaga, uh, talagang voluntary siyang uh, sumuko at nag uh, ano nang nagpadala sa N B I. Yun pala ang uh, kwento talaga na uh, ano, hindi hindi yung siya mismo yung uh, parang ang ano kasi natin doon sa mga nauna nating video ay parang pinuntahan siya ng N B I. Yun pala, sila ang pumunta sa N B I para i-surrender yung kanyang sarili.
the process and as advised by my lawyers. So, nag-undergo ako ng uh, uh, parang uh, voluntary pagpunta dito.
Yan, voluntary.
What, uh, how do you feel now? May konting takot ba? Ano nararamdaman po ninyo?
Siyempre, palagi may takot kasi lalo na ngayon na nahiwalay ako sa family ko, lalo na sa mga kids ko. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin and parang nadamay lang naman ako dito sa sa magiging kaso haharapin ko. Naman more of
Voluntary talaga.
suko, it's um, parang safekeeping na rin.
Ah,
Kasi ang hirap na, ay, hindi naman ako tumakas, no, malinaw yun.
ah, ah.
Never akong nag-isip na tumakas kasi ang tumatakas lang may kasalanan. Ever since it came out on the news na may possibility kasama ako sa isang kaso, um, I, I spoke I spoke to my lawyers, anong possibility ba na ma-arrest ako.
Hmm, at least malinaw, hindi siya pala nagtago.
Lahat was consulted through my lawyers. And since nadamay lang naman ako dito sa proyekto na to,
Yun talagang uh, ano, uh, iniisip niya na kasi nga ang pinap, ano sinasabi niya ay nadamay lang daw siya sa kaso na ito. At uh, yun nga, ang mali nga doon, sila ang contractor eh. Di ba dapat may uh, ano sila, may clari- uh, verification na ginagawa o di kaya inspection. Kung ang project ba na ito ay uh, talagang ginawa o ano. Dapat ganun, di ba? At uh, para may magkaroon sila ng uh, uh, pinanghahawakan at uh, mai-report nila kung saan mga uh, departamento yung dapat nila i-report yung uh, finished product nila. So, mayroon silang uh, lapses talaga dyan eh. Kasi kung contractor ka, sila mismo ang nag-handle ng uh, operation ng uh, pagsasagawa ng isang proyekto eh. At uh, pagkatapos noon, dapat uh, may final ano sila, yung completion report para isubmit dun sa uh, nagpa, ano, yung uh, nag-handle ng uh, project na ito. O kung ibig sabihin dun sa D P W H. Pero parang ano eh, parang kinonsinti din nila eh. Kaya uh, nag-i-expect sila na hindi sila, ano, iniisip nila na hindi sila makukulong dahil nadamay lang sila. Madadamay sila at makukulong sila kasi nga parte sila ng uh, pagsasabotahe o panluloko sa ating uh, gobyerno at sa higit sa lahat sa mga taong naging apektado nung uh, uh, proyekto na yon na nabahaan dahil uh, hindi nila maayos na na ginawa yung, yung uh, project at ang uh, ilan pa rito nagbuwis ng buhay. So napakalaking uh, pagkakamali itong uh, ginawa nila. Kung uh, itinama nila yon yung uh, kanilang ginawa, o kahit sabihin natin na sila ay uh, idinawit o idinamay, dapat, dapat doon pa lang gumawa na sila ng aksyon na lumayo o ano, ano bang dapat na gawin doon na uh, aalis sila sa pagiging contractor kasi parang iba na yung direction eh. Pero bakit nila itinuloy yung mga proyekto? At uh, dapat nagsuplong din sila sa authority kung sino yung uh, dapat pagsumbungan noon para yung uh, uh, anomalya na yun na pinaplano man ng mga kasamahan ano nila, uh, counterpart nila, eh dapat na sawata yun at uh, hindi na, na natuloy. At uh, may posibilidad na talagang uh, doon pa lang makakalibre na sila sa respons, uh, responsibilidad na bilang isang uh, uh, kaugnay doon sa proyekto na ginagawa at hindi sila malamang madadamay doon. Siyempre, umayaw na sila doon eh. Pero sa nangyari, kasama sila eh. Kaya't uh, may pananagutan talaga sila at uh, kung ini-expect nila na hindi sila madadawit, mali, mali ang kanilang uh, iniisip. At dahil dyan, ngayon, nagsasuffer siya. Ayun, nakita nga natin na mayroon pa akong nabasa rito ng mga ilang uh, caption sa social media na umiyak daw si Sarah Discaya. Pero nakikita naman natin sa kanyang uh, mukha na parang uh, ganun nga kasi namumugto pa yung kanyang mata at uh, first time nga daw niya na walay sa pamilya, lalo na sa kanyang mga anak. So napakahirap ng uh, sitwasyon na yan na nangyari sa kanya, alam ko, dahil uh, ganung sitwasyon ay mapapalayo ka sa pamilya mo, napakahirap niyan. At uh, siyempre nasanay siya sa tabi niya lagi ng mga anak niya. Siyempre, sabi nga niya, siya daw ang uh, nag-aasikaso nito, yung mga anak niyang nag-aaral. Malaking uh, pagbabago yon sa buhay niya ngayon. Kaya't uh, sa ngayon, ayan, uh, talagang uh, kailangan niyang uh, tanggapin kung ano ang consequence na matatanggap niya sa kanilang ginawa. So, yun lamang po at uh, sa mga nais pong magbigay ng uh, opinion, reaction dito sa video na ating ibinabahagi, mag-comment na lamang sa comment section ng video na ito. Hanggang sa muli, marami pong salamat. Mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.